Kung ako naman ay mag-aasawa.
Sir, excuse me lang, sir.
Ano yun, sir?
Ah, pwede magtanong, sir?
Sir.
Pwede ka ba maistorbo ngayon, sir? Hindi kasi, kanina pa kasi ako naghahanap ng ano. Tambay ka ba, sir? Tambay ka?
Sir, tambay lang ako, sir.
Sigur- sigurado ka tambay ka? Permanenteng tambay ka ngayon. Tsaka may good news sa inyo, kayo mga tambay, may good news sa inyo. Ang tambay ngayon, may sahod na. Tambay ka, di ba? O, sige, sige. Ha? May sahod na yung mga tambay ngayon. Kasi kung hindi dahil sa inyo, malungkot yung kalsada. Nakakatulong kayo sa pag-unlad ng ating bansang Pilipinas. Kayo ang ang huwaran ng kabataan ngayon, ha? Good, good yung ginagawa nyo. Pagpatuloy nyo lang yan, uunlad yung bansa natin. Ha? Okay? Sige, sige. Dito na ako, maghanap ako ng tambay. Sir, sir, sir. Sir. Ah, sir, sir, pwede, pwede, pwede pong, ano, pwede pong magtanong, sir. Tam tambay ka ba, sir? Tambay ka ba, sir?
Dalawang beses na yan!
Ah, matagal ka na tambay, sir? Gaano ka nakatagal nagtat ah, nagtatambay dito, sir? Isang linggo. Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, tsaka yung good news ngayon, sir, yung tambay, may sahod na, sir. May sahod na kayo, sir, yung mga tambay, sir. Hindi mo alam yun, sir. Meron na, sir. Tambay ka, sir, ha? Okay, sige, sige. Dahil tambay, tambay ka, sir. Amin na yung kamay mo, sir. May sahod ka na, sir. Yeah, may sahod. May sahod ka na, sir, ha? Sahod ka na kasi tambay ka, di ba? O, may sahod ka na, ha? Ha? Okay? Okay tayo? O, ta- pagpatuloy mo lang ginagawa mo, sir, ha? Kasi kung hindi dahil sa inyo, sir, kung hindi dahil sa inyo, boring ang bansang Pilipinas, sir. Ha? Ikaw, tsaka, tsaka kayo yung dahilan, sir, kung bakit tayo umaangat ngayon. Ha? Okay? Sige, sir. Thank you, thank you, sir. Ha? Thank you, thank you. Sir, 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 pwede, pwede pong, ano, pwede magtanong, sir?
Ano po yun?
Ah, sir, sir, tambay ka ba, sir? Tambay ka?
Oo, tambay ako eh. Bakit po?
Tambay ka, sir?
Opo.
Pero alam mo, sir, may good news kasi, sir, para sa mga tambay ngayon, sir. Naghahanap kasi ako ng tambay.
Dalawang beses na yan!
May good news kasi ngayon. Ang tambay kasi, sir, may sahod na.
Ay, ganon.
Oo, naghahanap kasi ako ng mga tambay ngayon, sir, kasi nakakatulong sila sa pag-unlad ng bansang Pilipinas, sir, ng bansa natin. Naghahanap ako kasi, oh, papa, papa, papasahuran ko kasi sila, sir.
Galing naman yan.
Eto, sir. Tambay ka, sir, ha? Baka mamaya kasi niloloko mo ako, eh, kasi i- i- ililista ko yun sa sekretary ko, sir, eh.
Opo. Tambay lang po ako.
Yung mga tambay, sir, eh. Tambay ka, sir. Ano pangalan mo, sir?
Yuli.
Yuli. Si Yuli Tambay. Taga saan ka, sir? Taga saan ka?
Tiga Taguig.
Taguig. Si Yuli Tambay. Okay, ililista ko, ipapalista ko yung sa sekretary ko. Dahil tambay ka, may sahod ka.
Ay, salamat.
Oh, tambay ka, ha?
Opo.
Oh, may sahod ka. Kasi yung ginagawa mo, sir, nakakatulong yun, sir, para hindi boring yung kalsada.
Salamat po.
Kayo yung nagbabantay ng kalsada, ng, ng mga kanto-kanto pag may nagbabanatang. Kayo yung sisisihin, sir, di ba? Okay yun, sir. Oh, nakaka nakakatulong yun, sir, yung pagtambay-tambay, sir.
Thank you.
Congrats, sir, ha?
Thank you po.
Oh, may sahod ka. Next time, sir, may sahod ka. Abangan mo na lang yung ano, maglilibot-libot, sir, ha? Okay, sir.
Okay po.
Sige. Thank you, thank you, sir. Thank you, sir. Sige, sir.
Kung ako naman ay mag-aasawa,
Ah, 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 mga ate, ah, excuse me lang po, ah, abalahin ko lang po kayo, okay lang po ba sa inyo? Ah, taga, taga dito po ba kayo?
Hindi po.
Ah, nakita ko kasi ang gaganda niyo eh. May tatanong lang sana ako. Kasi sabi kasi ng nanay ko, kaya lumayas ako sa amin, lumayas ako ngayon eh.
Bakit po?
Ah, sabi kasi ng nanay ko, ang pangit ko daw. Pogi ba ako? Pogi ba ako?
Wala na, naunahan ka na oh.
Naunahan ka na, hindi talaga.
Pa pangit, pangit ako, pangit?
Tama daw yung nanay mo. Tama ang nanay mo, kuya, sabi.
Siguro, ba pangit ako, pangit? Ako, ikaw, pangit ako?
Tama nanay. Opo, kuya.
Ba naman ito mga... Sige, sige, dahil sinabihan niyo naman akong pangit. Sige, okay lang, sige, sige, papamerendahin ko pa rin kayo. Pangit talaga ako, pangit ako. Pangit ako. O, sige, sige, ikaw, ikaw pangit ako.
Oo, kuya.
O sige, sa inyo na nga lang yan, pangit eh kung pogi, eh di isang libo sana. Pangit, pangit pala eh. Sige, okay lang, okay lang.
Ay, wait lang, may pagkain.
Laki ng problema ko. Maganda ba ako? Maganda ba ako? Talaga?
Pwede ka po sa ano, sa mga mall.
Artistahin ba ako? Totoo?
Pwede na po palitan si Marian Rivera.
<laughs> Talaga?
Yes.
Makinis? Dahil dyan, meron ako pang merienda. Ito para sa'yo. Thank you.
Ay, wait lang, may pagkain.
Ate, ate. Ah, uh, pwede, pwede po ba kayo maabala, te?
Sige po.
Ano kasi ate, ang laki kasi ng problema ko, te.
Ano po yun?
Eh, kasi sabi kasi ng nanay ko, ang pangit ko daw. Pogi ba ako, te? Pogi?
Pogi naman.
Sigurado ka, te?
Opo.
Hindi ka nagsisinungaling, te?
Hindi po.
I- Ibig sabihin, mali pala yung sinabi sa akin ng nanay ko. Pogi ako, te?
Opo, pogi po kayo.
Ay, sigurado ka, te, ah?
Opo.
Dahil pogi ako, te, papamerenday na lang kita na.
Talaga?
Oo, ah, oh, merenda. O, pogi ako, te, ah.
Ah, pogi kayo.
Pogi ako, te.
Opo.
Makinis ba ako, te?
Opo.
Makinis ba ako?
Opo.
Sigurado ka, te?
Oo nga po.
Makinis ako? Sigurado ka, ah?
Opo.
Hindi ka nagsisinungaling? Ate, kuya, makinis, ha?
Pogi.
O, sige, oh, may pangmerenda ka.
Opo.
Makinis, ha?
Thank you po. Opo.
O, sige, sige, sige. Makinis pala ako, eh. Sigurado ka, ha?
Ay, wait lang, may pagkain.
Excuse me. Pwede makadisturbo saglit?
Pwede ba?
Ano lang kasi, nagsusurvey lang ako. Sabi ng nanay ko, ang pangit ko daw. Totoo ba?
Hindi naman.
Totoo ba, kuya?
Mais, mais naman po.
So maganda ako?
Opo.
Totoo? Sure?
Opo.
<laughs> Si nanay kasi nagsabi sa akin na ang pangit ko. Yes! Nagkamali si nanay.